Ayan, isang Mio Soul ang dumapa. Ayan, dinala dito, nakadapa na. Putol ang kanyang chassis. Napakalas natin kay Chief Budoy. Ayan, pinakamalapit natin mechanic. Wow.
Ayan, pagkakalas nga natin dito guys ng mga cover niya, ayan, nakita na natin yung ano naging problema niya.
Ay.
Kinain na siya ng kalawang dito sa bandang ibaba ng kanyang chassis.
So, ayan. Bumali na.
Ayan, madalas ito sa mga Mio type, mga scooter. Ayan, pag napabayaan natin, hindi natin naalagaan sa linis, kinakain talaga siya ng kalawang.
Ano guys. Gutom na. Pwede.
At ganyan ang mangyayari sa motor niyo guys pag napabayaan natin, lalo na't malapit tayo sa tabing dagat.
Ayan.
Okay.
Kailangan mo na ng kalawang.
At fast forward na tayo guys. Dito sinimulan na natin i-fabricate ng GI pipe. Nagputol tayo ng GI pipe, then tinapal natin dito sa naputol niyang chassis. Ayan. Bumuka na kasi yung kanyang chassis guys, kaya winildingan na lang natin na gumamit tayo ng GI pipe. Pero bago natin yung tinapalan ng GI pipe, winildingan muna natin yung nagbaak na chassis niya para mas tumibay pa. Then yan, tinapalan na lang natin ng GI pipe na hinati para mas tumibay pa. Yan, kabilaan yan guys, kailangan na pulido yung pagka-welding natin. Din dito, tinapalan na rin natin yung nabutas, kinain ng kalawang. So yan, na-peel up lang tayo, tinapalan na lang natin din ng GI na pinutol. Alright. So ayan, kung nagustuhan niyo yung ganitong klaseng video, pa-like and share naman ang ating video. Then pa-follow na lang sa ating page guys. Ayan, marami pa tayong video na i-upload, mga tutorial, mga basic.
Guys, tapos na natin na weldingan. Pinturahan na rin natin para iwas kalawang.
Ayan, basic lang. Then balik na lang natin dito yung mga flarings na tinanggal natin kanina para matest drive na rin natin kung goods ba yung ginawa natin, para quality naman kahit papaano bago natin na ibigay sa customer natin. Alright.
Bali goods na ito. Maganda na ang tindig.